Guys, no, na yung mga award namin guys, uh, kaya ako nag-live guys, no, para alam ng lahat ng mga hunters na nandito sa akin ng mga t-shirt. At yung mga award natin ng mga certificate, uh, wala wala dito, no. Ah, nandun do sa kaya Johnny ba yun? Nandun sa kabila guys, no. Dahil sa G N T bawal daw yung certificate ilagay dito dahil baka mabasag, kaya inalis. At ito lahat guys, mga print to nga ng mga t-shirt guys. Lahat ng mga na mga logo guys, no, yung mga uh, mga kwan guys, award to. Pagpasensya nyo ng kwan ko guys, no. Dila ko dahil nasugatan sa pag-explore. Kaya open natin to guys. Uh, sa lahat ng mga hunters na kasamahan ko, nandito na po yung mga t-shirt natin. Uh, sana kung manood man kayo ngayon, uh, ibibigay ko to sa inyo mamaya. Labis na pasalamat ni Ma'am Ara Carlos. Ma'am Ara, nandito na po yung mga uh, t-shirt ma'am, no. Uh, ngayon lang dumating, kaya nag-live ako ma'am. Kaya labis ako ng pasalamat sa lahat sa nagbigay din ito, uh, sa kasamahan mo Ma'am Ara. Uh, maraming salamat po. Ayan, Black Bukas, shout out po. Salamat ha, salamat sa lahat ng mga solid supporter ko dyan, sa lahat ng mga solid viewer ko dyan. Uh, nandito na may mga pangalan naman to guys, no. Ayan, may pangalan to guys. Kaya buksan natin. May mga pangalan tong mga... Kaya hindi na ako nagpaabot ng gabi guys dahil ibibigay ko to ngayon sa kanila. Ayan, ang dami guys. Ayan, dami. Ang dami mga... Ayan, babasahin ko muna. Baka malito yung may-ari dito. Ah, nandito na sa akin. Dami guys. Kaya, salamat mama. Salamat Mama Ara Carlos. At sa nagbigay nito. Sa, sa, sa lahat ng nagbigay ng award. Ayan. Ayan, paki-share po guys sa ibang hunters guys, no. Yung makasamahan ko guys para alam nila. Good morning po. Kumusta na po kayo? Ayan. Good morning, Ma'am Lydia. Si Honey, shout out idol. Ayan, shout out po, shout out sa lahat, shout out. Ayan. Buksan natin ngayon guys, no. Ah, buksan naman. Babasahin natin mga pangalan nito dahil marami to. Lorma Cornico, salamat po sa nagbigay ng t-shirt. God bless. Ayan. Nakuha na ba si Kyung? Hindi pa.
Aying T V. Blue. <laughs> Na ako diha. Tanaw pa na ko ying. Tanaw na ko ron. Daghan man ni karon pa niabot. Wala ang certificate diri.
Ako lang.
Na kanjani daw to ipadala gilahi. Uh, si Bright Bukas o Idol Eric may damit ba dyan, idol? Uh, kung to ma'am, mga t-shirt to na pinaprint na mga, mga solid supporter natin. Kaya ngayon dumating sa mga hunters to lahat. Sa mga hunters. Totski T V. Ayan. Ian Garada, morning po idol. Live po ako sa Quezon City, Manila. Ah, salamat po. Judith Fabregas, sabi pinunggutan ng ulo. Baik bukas pa shout out idol. Eric, ayan, shout out ma'am. Ayan, may pang-explore na kami guys. Ayan guys, oh. Ayan. Oh, lahat dito guys, may mga mukha. May mga mukha to guys. Ayan, may mga mukha lahat. Iba din nila Kuya Bats guys, no? Doon na pinadala siguro nila. Ayan, Totski T V. Ayan. Salamat ko ni Kuan. Kayo lang sapat na. Salamat po mama. At saka si Mama Carlos. Carlos. Ma'am Princess Chang Muhammad, shout out sa iyo dyan. At si Ma'am Sara Manlawi. Sila po ang admin na nagbigay dito. Ma'am, salamat po mama. Ah, may mga magagamitin na kami sa pag-explore. Dahil siguro, ang iba nito, tag-iisa lang. Ah, sa amin, mga tag-apat siguro. Habibi, good evening idol. Pa-shout out from Zambales. Ayan. I-share po guys sa live natin guys, no. Paki-share din sa aking mga kasamahan guys para alam nila na nandito na yung uh, mga t-shirt nila. Ayan. Dahil nakasilupin naman tong lahat. Hindi pwede buksan. Ayan, si Jubel Operiano. Ayan, shout out. Ayan, short live muna tayo guys, no. Ayan, umpisahan ko na guys. Dahil five minutes. Ayan. Salamat guys sa nag ano ayan, sa dito. Unahin natin si Kuan. Ayan, nakasama pa ang utol ko guys. Ayan, R J Mix Vlog. Ayan oh. R J Mix Vlog. Ayan. Paki-support din sa aking kapatid guys, R J Mix Vlog. Tol, kuha na ni mong parcel diri tol. Napo ni Kuan ba brog mas guys oh. Mas siguro din guys. Na, buksan ko to guys dahil nandito naman yung kapatid ko guys, no. Ano kaya to? Ah, sa akin na lang. Ayan tol. Kunin mo dito tol. Ayan, malapit naman kayo sa boarding house. Ayan. R J Mix Vlog. Nakasama pa si R J guys, oh. Ganda to guys. T-shirt.
Ayan. At saka si Bert. Ayan, si Bert. Ayan, Bert. Kuha na yung kontra Bert, parcel. Ayan, si Bert. Kuya Bert Adventure. Ayan. Lahat to guys, may logo na. Sila Ma'am Ara na naggawa. Ito, malaki-laki to guys, oh. Ang daming t-shirt guys. Siguro apat to. Apat lahat. Ayan, kay S G zero one pala to. Ah, bali tatlong t-shirt. Tatlong t-shirt guys, ayan. S G, tol, bro. Dadalhin ko mamaya sa'yo to bro. Ayan, S G. No? Tingnan natin. Oh, ayan, S G yan guys, S G. Dami kang S G guys, oh. Ayan, dami. Ay, S G. Uy, Aying. Atay, nanood gini si Aying ba? Text daw, Ying. Ayan, nako, diha bro. <laughs> Size, latigo lang. Aha, pero inig anak nako. Suoto nako, haha. Ayan. King, salamat kina. Ayan. Ayan si Aying. Ying, text Ying kayo. Pila ni kabuk mo Aying? Mo daghan pud ni kang Aying ba? Duha, nay t-shirt og long sleeve. Ayan Ying, abang-abang kay S G mamaya Ying. Ah, mato ko S G niya, mga ihatag na ko ni Ying. Naraying oh. Gwapo kay Ying. Ayan. Ayan, si Totski T V, shout out po. Ayan Ying ah, naraying oh. Shout out po Eric. Ayan, si Lynn David. Ayan, shout out. Ying, naraying oh. Nagid mo Ying. Di ka makalimutan ni Mama Ara Ying oh. Aying T V, napakapogi ni Aying. Ayan, dami pito guys. Ito, dami guys. Ayan, kay Sando. Ayan, Sando. Ayan, kay Sando. Dami to guys, no, dami. D J. Ayan, D J. Naray mo, J. Ilang ni kabuok? Daghan mo kani mo, J, oh. one, two, three. Ah, upat ka, kuan? Upat ka t-shirt, guys. Ayan, kang upat. Ayan. D J Ghost T V. Ayan. J. Kuha na niya yung imong kuan J. Imong parcel. Ah, niabot na, J. Oy, naisa ka book guys. Naisa ka na guys.
Sama ni guys. Kaya medyo makuha ng naong guys. Ah, sikir pala guys. Ayan, sikir. Na, nari mo sikir oh. Sikir. Ganda oh. Sikir, ganda. Uy, diara. Kinagwapuhan akong amigo. Ano eh. Daro si Jigo. Ayan, Jig. Nara, Jigo. Murag gwapo-gwapo gini mo, Jig ba? Ayan, si Jigo guys. Ayan oh. Jigo. Pa. Sino kaya to? Nakatabo ng mukha. Ay, Ghost, no? Ghost Job twenty-nine. Ayan, Kajuban. Ghost Job twenty-nine. Ayan. Dami na to guys, no? Buksan natin yung mga t-shirt mo guys, yung sa akin lang. Ito, ang dami din, oh. R M T V. R M Ghost T V. Ayan, R M. Naray mo, daghan kayo. Medyo baga-baga, oh. Ayan, kang R M ni guys, ang R M. R M. Ayan. Nara ko guys. Di ara ko guys. Kuan ka buok. Upat. Upat ako guys. Abrihan na to guys. Nga ako ah. Testingan na to suot kung kakasya ba to. Ayan. Muna sa ko guys, no. Tama ni. Uy. Medyas. Dire guro ni guys. Tama ni. Ay, dire ah guys. Hmm, dire di ay. Salamat, ma'am. Dire. Buksan natin yung mga t-shirt natin guys. eleven minutes. Mga twenty minutes na tayo magla-live guys, no. Hmm, ganda guys, oh. Ayan, sa akin. Patay, laki. Laki naman ito. Laki-laki nga guys. Ayan. Hmm. Laki, suotin nga natin. Laki naman to. Patay, para tayong si... Pwede naman siguro to ba? Nako, ang laki. Pero okay na din.
Ah, pwede pang drive kung may motor guys, oh. Parang pumunta ng trail. Yan. Salamat, ma'am. Yan, ay nakalagay pa ito guys. Top four. Top four pala ako guys. Diba? Tingnan natin. Ito, ganda to guys, oh. Ganda ang tila. Uy, jacket pa guys. Kani. Kani, murag gwapo ni. Gwapo man ni tanan pero nagindot kayo guys, oh. Erick Vlog, nara guys, oh. Erick Vlog. Ah, kani guys, oh. Pastilan guys, pero maipit kita ni guys. Ah, nindot kayo guys. Bagay kayo. Tamang-tama sa katawan. Isa na pa isa guys. Uy, si Mama Ara. Hello, ma'am.
Hello.
Oh, ma'am, nag-live po ako, ma'am.
Okay na?
Okay.
Eric?
Okay na, ma'am. Salamat, mama. Ayan, tawag si Ma'am Ara, guys, no.
Hello? Okay na?
Mama, magaganda po, ma'am, oh.
Wow.
Sinisukat ko yung sa akin.
Sige. Okay.
Naka-live po ako, ma'am.
Wow. <laughs> Okay na. Oh, sige.
Ito, ganda. Ayan, oh.
Wow.
Salamat, mama.
Oh. Walang ano, walang sound.
Salamat, ma'am. Salamat.
Mm. Okay na, okay na pala. Okay.
Oh. Ayan, guys, si Ma'am Ara, guys, tumawag.
Nasa. <laughs> Oh.
Ayan, guys, oh. Ang ganda, oh. Sok sa tawan, guys. Ayan. Salamat, ma'am. Salamat.
Oh. Okay na.
Okay, ma'am. Bigay ko to mamaya sa kanila, ma'am.
Oh.
Mga kasamahan ko dyan. Ito yung karton.
Lahat, okay na. Mm. <laughs> Okay na, okay na.
Ayan, guys. Ibalik ko na, guys, no. Ito kay Jigo. Balik ko na sa karton, guys. Ito.
Nakuha na, nakuha na ng iba.
Hindi pa. Ibigay ko pa mamaya. Yan. D J. Ay, ka D J. Bro, dira ni ka D J kay ang dalaw na ko sa ang kang R M, kang Jigo, manigdalo na ko ito guys, no, sa safe house. Kang Aying, kan ni ka Bert, dire ni ka Bert. Kang S J, dalaw na ko ni kang S J. Kang R J, dire ni kang R J.
Boss Job. Three. Sando. Ayan, kay Seeker guys. Ayan. Ayan. Ayan po, sa lahat ng mga kuan guys, no, sa mga samahan ko. Ito na yung mga t-shirt natin. Pwede na kayo magsuot, mag-explore. Mamaya, ihat ihatag ko na sa inyo ha.
Okay na, walang sound. Dali lang, dali lang. Bakit dali lang.
Ayan, Mamara, maraming salamat po sa kayong samahan mo nagpiprint dito. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, pupunta na ako mamaya doon. Uh, ayan lang, hindi natin patagalin guys, no, dahil pupunta na ako doon guys. Ah, uh, pupu pupunta na ako doon sa kanila. Shirt, shirt video muna tayo guys. Shirt live muna tayo guys, no.
Hello, hello. Ba't walang sound?
Ang importante guys na nakita ng mga hunters guys, no, na kuan na kuan na
Walang sound. Walang sound. Bakit nag walang sound? Dali lang.
ayan, nanawag po yung <laughs> nagbigay. Ah, hindi lang muna guys. Salamat po sa pag-share sa sa video natin. Ayan. Neo, maraming salamat po sa pagpasok. Ay lang. Salamat po at patungo na ako sa Sipas guys para ibigay itong mga lahat ng mga pinadala. Salamat po ha. Salamat admin. Yeah, salamat po. Sa lahat ng mga hunters, nandito na po ang ating pinakahihintay. Yung certificate natin, hintayin natin kay Johnny. Saka Johnny siguro ito pinadala. Kaya maraming salamat po sa lahat. Sa lahat ng mga tumulong sa mga co-hunters, sa lahat ng mga hunters dito sa lahat ng Mindanao. Salamat po sa inyong lahat, ma'am, sir, uh, sa inyong pag-support sa amin. Eh, hindi na patagalin guys, no? Sa lahat ng <clears throat> nanonood sa live na ito, salamat po sa inyong pag-share. Uh, salamat po. God bless po sa lahat. God bless.
Manang.